Magandang araw! Ipapakita ko sa inyo ngayon ang mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Pangunahing sagisag ng Pilipinas ay watawat. May tatlo kulay ito: asul at pula at puti. Pambansang awit, Lupang Hinirang. Pambansang bayani, Doctor Jose P. Rizal. Pambansang dahon, anahaw. Pambansang prutas, mangga. Pambansang puno, nara. Pambansang bulaklak, sampaguita.